Philippine Marine Corps Napanatili ang Katahimikan sa Tawi-Tawi. Alamin natin ang balitang yan sa ating tagapagbalitang mandirigma, Corporal MJ Hayahay, Philippine Navy Marines.
Naagapan ang tangkang panggugulo sa darating na barangay at sangguniang kabataan election ng mga armadong grupo sa Tawi-Tawi noong ika-11 ng Oktubre taong kasalukuyan. Ito ang resulta ng pinaigting na operasyong militar sa ilalim ng Task Force Tawi-Tawi sa pamumuno ni Brigadier General Romeo T. Racadio, Philippine Navy Marines, at iba pang ahensyang nagpapatupad ng batas alinsunod sa regulasyon ng COMELEC upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa lalawigan. Nirespondihan ng tropa ng Marine Battalion Landing Team 1 sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Rick Ganuelas, Philippine Navy Marines, ang ulat ng panggugulo ng grupo ng Al-Awali sa Barangay Maraning, Languyan, Tawi-Tawi. Ang nasabing grupo ay lantarang nagdala at nagpaputok ng matataas na kalibre ng baril sa kabila ng pinaiiral na gun ban ng COMELEC. Nagkaroon ng palitan ng putok ang tropa ng Marines at ang nasabing grupo na nagresulta ng pagkumpiska ng mga baril at pagkasawi ng ibang miyembro ng Ala Awali. Ang inyong Marines, kasama ng ibang ahensya ng gobyerno, ay seryoso sa pagpapatupad ng batas upang maidaos ng tahimik at mapayapa ang barangay at SK elections at patuloy ang tahimik na pamumuhay ng mga mamamayan ng Tawi-Tawi. Ako si Corporal MJ Hayahay, Philippine Navy Marines, ang tagapagbalitang mandirigma ng Marine Corps Public Affairs Office.